So ayan guys, isang magandang morning for todays vlog. Yan, mamimitas kami ng mangga.
Yan, may hinog na oh.
Ayan. Dito kami ngayon sa bukid namin. Nagapitas kami ng mangga. Ayan, piko yan. Ng mangga. Ayan yung inisprayan namin ng ano,
Ano?
calcium nitrate mga kafarmers.
Tingnan mo.
Ayan, nanungkit yung bata-bata ko. Si Butong. Ang dami din bunga niya. Ayan. Ayan, ang dami din. Malaki din siya. Spider-Man, oh. Ang lupit, ah. Sabay, pababa naman ang bagsak na, oh. Tong, pababa.
Ha? Malaki-laki to.
Pag nalaglag si Butong, sambutin din. <laughs> Pag malaglag ka, Butong.
Isip ka pa kami kay. May pangararang ba naman?
Mga ilang crates, Butong?
10.
10? Dami, ah. Yung hinog na. Malaki din yung bunga. Ito ba yung aming nag-akyat, oh?
Benta natin. <laughs> Hindi kaya ubusin yan. Pamigay. <clears throat>
Lipat tayo sa kabila.
Saan? Ayan guys, may natira pang bunga. Ayun. Hindi namin lahat nakuha. Ayan, kulang yung lalagyan namin. Ayan, nakadalawang crates na kami. Ayan, may mga hinog na maniba. Bago dito, kuha namin yung mababa. Ayan, pupunuin lang namin to. At uuwi na. Daming ano, stem borer, palay. Balikin mo, balikin mo. Baba mo, baba mo lang. Dami ko pala dito eh.
Spray nito.
Ano yun?
Spray, spray lang to, no?
Kapal ng bunga niyan dati eh. Laglag.
Spray lang yan.
Ayan guys, tapos na kami mamitas. Pero marami pa kami naiwan dun sa kabila na yun. Dun. So dalawang crates lang yung ating yun ano. Tsaka yung dito sa pisnit. Ayan. Yung dito galing. May naiwan pa. Ayun, sa taas.
Hindi nakakasakit eh.
So uwi na po kami.